Okay mga kaps, good morning, good morning. Maayong buntag na tong tanan. Mag-ayo na po tag printer mga kaps. L3210 sa printer ni sa kuan DLMHS. Na paper jam kuno sige mga kaps yang printer. Kay ato nakita yang flex no nga gipangkaon na. Na gisi-gisi. Muna atong ilisan ron mga kaps. Niyang printer, niyang flex ato ni ilisan. Kining duha damage po ning usa oh. So madala ra na kini na lang usa ato aning kuanon ilisan. So mga kaps, ato sa aning bungkagon para makakuan tag maayo. Makuan nato ning maayo. Bungkag ta dire. Ito nato ni. Okay mga kaps. Good morning, good morning, good morning. Shout out sa tanan mga itong mga kauban sa spiritual. Good morning.